Ang tagal naman matapos na itong bahay na ginagawa, guys. Eh tignan nyo ba naman kasi, wala pang kalaman-laman ng mga gamit. <laughs> Pero malapit na tumatapos, siguro mga 95% na siya, no? Kung mapapansin nyo, andito nga pala ako sa pinaka third floor. Tara, libot ko kayo. Baba tayo dito sa may second floor. Ayan oh, ang lawak no. Pwede pa kayong tumambay dito. Nakasama ako. Kapag may pagkakausapan tayo dyan guys, so magmi-meeting-meeting tayo. O libre ko pa kayo ng mga pagkain. Paglulutuan ko kayo guys. <laughs> Pero bago mangyari ang lahat ng iyon, eh okay lang ba kung i-like mo muna ang video at mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa naka-subscribe para isa ka na sa mga makakaupo dito sa mga upuan na yan. Ayos yun, di ba? Kaya i-like and subscribe mo na yan mga tropa. Dali! <laughs> So pagpasok nyo nga pala dito guys, meron pa akong isa ditong kwarto. Ayan no, napakalawak din na ito. Kaso wala pa yung higaan natin no. Tsaka may CR ako dito na hindi pa tapos mga tropa. Ano ba naman kasi yung gumagawa ng bahay na to, hindi pa minamadali. Eh kailangan ng hayan tapusin mga tropa eh. Tara tara, libot ko kayo sa may first floor naman. Pagbaba mo ng hagdan dito, makikita mo syempre ang aking swimming pool. You know? Ang ganda naman ng swimming pool ko na yan mga tropa. <laughs> Makikiligo din ba kayo? Eh huwag mo kalimutan syempre i-like ang video. At pagbaba nyo nga pala dyan guys, makikita nyo na yung napalaki kong TV. Ayun no. Magne-Netflix and chill tayo dyan guys. <laughs> Kaso wala pa yung mga upuan na in-order ko, hindi pa naisasalpak. Kaya hanggang tayo-tayo na lang muna tayo. <laughs> At syempre bago yun, gusto kong ipakita sa inyo ang aking big bike. Ayun oh, naku, ano nangyari sa big bike ko? Bakit naman niya nakatumba? Teka nga lang, baka mamaya may nakagusto sa big bike ko tapos ginalaw niya. Baka eto si pare. Oy pare, ginalaw ba yung big bike ko? Teka, mukhang ginalaw mo ata ang big bike ko ah. Ayan oh, nilalapitan niya yung motor ko, sigurado siya yun. Oy, wag mong ano yung big bike ko. MotoGP yan eh. <laughs> So yun guys, lumabas na siya sa bahay ko. At eto nga pala yung swimming pool. Medyo mababaw lang siya guys. Hanggang dito lang siya sa dibdib ko. Kaya kung mas maliit ka sa akin, edi makakalangoy ka. Ako kasi hindi. Babad-babad lang muna ako. Pero wait lang, aalis na yata si tropa. Oy tropa, alis ka na ba? Okay, umalis ka na boy. Tara, sakyan muna natin tong aking MotoGP big bike mga tropa. Ayun no, sasakay na ako boy. Yun, ang angas. So syempre, pagkasakay natin, gusto kong iparinig sa inyo ang bombet na ito. Bobombetan ko muna kayo. Ayun no, ayun no, bombet. Ugh! Ang lakas niya, boy. Habang umaatras. <laughs> Ang angas, di ba? Okay, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Bombet tayo mga tropa. Boom! Tambutso sa ilalim at saka sa may taas, nagsasabay. Uy, nilalabanan ako ng palakasan ni tropa. Ayun oh, palakasan kami ni tropa oh. <laughs> O, tara, racing tayo. Doon tayo sa may racing circuit para magkaalaman, boy.
Eto na guys, nandito na ako sa may drag racing. Sa sobrang bilis ng motor ko, tignan nyo. Nakalbo na ako. Oh no. <laughs> Wait lang, check nga natin. Baka may mga tropa ditong naglalaro. Eh makikipaglaro din tayo sa kanila, syempre. Kaso bakit ganun? Parang wala yata ang tao dito guys. Ako lang mag-isa. Ay no, naging kalbo na nga ako. Wait nga lang, check nga natin dito boy. Ano to? Click to start. Eh wala naman akong kalaro eh. Ano yan? Wala naman akong kalaban. <laughs> Eh isa lang ako dito eh. Paano mangyayari yun? Nga subukan nga natin. Kalabanin na lang natin ang sarili. <laughs> Makikipag-racing tayo sa oras. Teka, paano ba to? Ayun oh, mag-i-start na yata guys. Oh. Ops, dilaw na siya guys. Ito na, magi-green na boy. Let's go. Ayun oh, hataw na to. Bug, ang tulin na ito guys. Grabe. Iba talaga tong MotoGP big bike na yan guys. Talagang apakabilis tumakbo. Ayun oh, tignan nyo, fifth gear. Ito, nasagad na tayo sa 6 gear mga tropa. Ayun lang pala yung pinakatakbo natin, no? Kailangan pa yata natin ipabilis to eh, no? Wala na bang ibibilis yan? O, dito na ako sa dulo. Oh man, downshift, downshift, preno, preno. Ops, talon. <laughs> Buti na lang natalon ako mga tropa. Wala akong kasamang maglaro. Sige, sige, ikot na lang ako doon sa may kabilang alsada. Check na lang ako ng mga ano doon guys, ng mga tropa sa may dealership. Tara, tara, ikot tayo papunta doon. Medyo malayo-layo nga pala yung lalakbayin ko. Kasi kung makikita nyo mga tropa, ang layo ko sa syudad. <laughs> Eh, okay lang naman. Mabilis naman lang biyahe natin papunta dun eh. Eh no, umahataw lang naman ako boy. Andito na nga pala ako sa may syudad. At syempre, dumiretso muna ako dito sa paggasolinahan. Kailangan ko kasing gasolinahan tong aking MotoGP. Ang haba din kasi ng biniyahe natin. To mga tropa, kargahan ko muna to, no? Ayan no, ako lang din kasi gagamit niyan eh. Oh man. Ayun mga tropa, on the way na nga pala ako dun sa may dealership. Okay na, napagasolinahan ko na to. Tamang chill ride nga lang pala yung takbo ko para mas safe. Medyo masikip na rin kasi talaga yung kalsada dito. Hindi tayo pwede magmabilis. Kaya dahan-dahan lang muna tayo mga tropa. Ay no, takbong 50 lang oh. <laughs> Takbong pogi. You know. Boo, grabe, malapit na tayo sa may dealership. Check natin kung may mga tropa dito at saka kung may mga bagong motor na ibinibenta. Malay mo, may magandahan tayong mapagbili. Eh di ayos. Ayun oh, uy, may mga tropa na nga dito mga guys. Ayan, tara tara, baba tayo. Let's go, let's go. Uy, ganda ng motor na ito ni tropa. Parang Black Ninja. Ah, BMW. Ang ganda ng tunog. Grabe, wong wong. Wong wong yung big bike ni Ropa. Ang yaman siguro nito. Ropa, pwede mo ba kaming bombetan? Sige na, bombetan mo naman kami. Eto mga tropa, sabi ko rev na para mabombetan na tayo. Ay, hindi naman bumombet, umalis. Ba, apakasungit naman nun. Kayo guys, wag niyo akong susungitan ha. Dali.
<laughs> Bobombetan nyo lang naman ako, yun lang naman ang aking ni-request. Pero inalisan ako ni Tropa. Ay, grabe talaga yun si Tropa. Pero yaan nyo na nga siya guys. Pasok muna tayo dito sa loob ng shop. Eto, wait lang, ano yan? Dati pa ba to yung mga binibentang mga big bike na mga laruan? Ay, hindi yata to big bike, simpleng motor lang guys. <laughs> Binibenta yung laruan, no? Ang angas. Tsaka yung mga naka-display dito, hindi pa nila pinapalitan. <laughs> Dapat pinalitan nila to boy. Dapat ang nilagay nila dyan eh mga bagong big bike na pwedeng nating mabili para ayos na ayos boy. Kaso wala, hindi naman nila sinasalpak. Sige na nga, check nga tayong bagong motor. Ay, wala yatang bagong motor ah. Wait nga lang, check natin sa pinakailalim. Bago ba to? Parang hindi naman to bago eh. Ay, eto boy, parang bago lang ata to. Ninja Kawasaki ZX-10R na red. Sige, yan na lang bibili natin boy. Pabili na natin yan guys. Grabe, bumili ako ng bagong Ninja Big Bike na red. Aba, may kaparehas na ang aking MotoGP. Ito, ilalabas ko mga tropa. Tignan natin kung anong itsura. Ay no, bug. Kakaisa-isa kang ninja natin na black red. Ay no, ang angas. Ang laki ng gulong oh. Tapos yung mata niya mukhang galit na galit mga tropa. Mukhang maano to ah. Maganda to siguro patulinin. Teka, gusto niyo ba marinig ang ano, bombet na ito? Pero wait lang, parang kilala ko to ah. Si Dokling ba ito? Tara, lapitan nga natin. Uy, Dokling, ikaw ba yan?
Oy, idol, kamusta?
Okay lang nako. Tignan mo, may bago akong bili dito. Ayan oh, tignan mo. Big bike na black na may red Ninja. Ang angas niyan boy.
Uy, grabe, ang ganda naman yan, idol. Eh, meron ako dito, NMAX lang eh.
NMAX? NMAX lang ba to? Hindi ah, X-Max yan. Ay no, nakalagay oh, X-Max. Ibig sabihin, mas malaki yan ng konti sa NMAX.
Ah, ganun ba, idol? Mas maganda yun sa'yo. Black Big Bike Ninja.
What? Black Big Bike Ninja? Oo nga, tsaka may color red siya na linya-linya. Abay, napakaangas na ito, Dokling. Sakyan ko muna. Paparinig ko sa iyo ang tunog. Bubuksan ko na ang makina. Ayan, nakabukas na ang makina. Bobombitan na kita. Ayan oh. Bug, ang hina. Walang apoy. <laughs> Walang apoy ito, Dokling. Grabe. Teka, papatayin ko nga muna. Ayan, okay na. Patay na ang makina. Grabe. <laughs> Medyo mahina pala yung bombit na ito, Dokling, no?
Ayos lang yan, idol. Ang ganda naman ng Black Ninja mo na may red line eh. Eh, kung ipunta natin yan sa Racing Racing.
Di bubo na sa Racing Racing. Baka mamaya hindi ako manalo dun. Marami pa namang mga magagaling magano dyan. Makipaglaro at saka matutulin yung mga motor nila eh.
Ayos lang yan, idol. Ano ka ba? Malay mo, manalo yung bago mong biling big bike, Black Ninja.
Kaya nga, kaya nga. Tara, testing natin. Eto na mga tropa. Aalis na kami sa dealership ni paring Dokling. Nice one, buti may kasama na tayong mag-rides. Kanina kasi mag-isa lang akong nag-rides eh. Ngayon, kasama ko na siya, boy. <laughs> Tara, Dokling, punta tayo dun sa mga tropa natin. Baka may makita tayo dung maraming tao. Hahatawan ko na to, boy. Ano, ready na ba ako? Let's go!
Eto mga tropa, andito na kami sa may kabilang syudad. Ang dami ditong mga big bikers. Ay no, dami nagre-ride, so grabe. Pero dahil nga ang haba ng biniyahe namin, tara dito Dokleng, check muna tayo ng mga pwede nating food tripin. <laughs> Food trip muna kami nitong ni tropang Dokleng. Wait lang, ay ibaba ko muna yung aking motor dyan. Napakaangas. <laughs> Ay no, upo tayo dito Dokleng. Ano kayang masarap kainin?
Teka idol, sarado ata yung shop na to.
What? Sarado ba yung shop na yan? Teka nga, check nga natin. Umin, wala nga yung nagbabantay dito mga tropa. O Dokleng, paano na yan? Ah, ganito na lang. Ako na lang magbabantay. Bili ka sa akin, Dokleng.
Sige, sige idol, pabili.
Ops, anong bibilin mo?
Eh, pabili nga ng ano, isang sakong bigas.
What, isang sakong bigas? Niloloko mo naman ako, Dokleng. Wala naman kaming tindang bigas dito eh.
Niloloko mo rin ako idol, Nagra-rides lang tayo eh.
What? <laughs> Oh men, nagjo-joke lang naman ako eh. Tara tara na nga, hayaan mo na yan. Punta na lang tayo dun sa may ano. Dun oh, ang dami yatang mga tao sa dulo. Tara, check natin dun mga tropa. Let's go. Baka may bago ring big bike na binibenta ron. Pwede pa tayong bumili ulit. Bukod dito sa big bike Black Ninja. Ayos! <laughs> Ino, ataw na to boy. Oops, oops. Bengkong tayo mga tropa. Sakto dito lang yun sa may kabila oh. Saan ba yung daan? Umin, ikot pa ata tayo dun sa may kabila para makapasok tayo dun sa may dealership. Ayan mga tropa, umikot na ako. Let's go Bengkong. Uy, grabe. Ang ganda naman ni Bengkong talaga netong Black Ninja mga tropa. Oops, park ko muna to dito. Tara, tara Dokling, pasok tayo dun sa may loob. Check natin. Uy, grabe. May bentahan din dito ng helmet oh. Wow! Sige, bibili ko ng helmet. Ano kayang maganda dito? Check mo nga, Dokleng.
Ako idol, pili ka na lang dyan.
O sige sige, pipili ako dito mga tropa. Mas maganda to, yung parang Gundam na helmet. Ayun yung bibili natin. Teka, magkano ba yung parang Gundam na helmet? Pwede ba sukat muna? Tara, sukatin muna <laughs> natin mga tropa. Ito ba yan? Parang hindi ah. Iba yung itsura dito. Sa akin, ang labo. Eki yata yung nabili ko ah. Ako, wag to, iba-iba. Testing pa tayo ng iba guys. Ito mga tropa, medyo okay to. <laughs> Hindi masyadong malabo yung mga sulat. Pero at least naka-helmet na tayo. Pero wait lang, check tayo ng mga binibentang motor dito. Uy, Raider 150 na parang big bike to ah. Sige, bibiling ko yan. <laughs> Ay no, biniling ko na ba? Bibiling ko na ba yung Raider 150 na parang big bike na yan? Binili ko na. Nice, nabili ko na boy. Let's go. Dokling, tara dito, may bago akong biling motor. Ayan oh, big bike na Raider 150. Teka, ilalabas ko yun mga tropa para makita nyo na talagang binili nga talaga natin siya guys. Ayan oh, binaksak ko na boy yung Raider 150 ko na big bike. O ayan oh, buksan ko na yung makina. Ito na yung bombet ko Dokleng, tignan mo. Gumuusok. Ang lakas boy. <laughs> Grabe, ang bangis nito Dokleng. Sakyan mo na yung Raider 150 mo. Tara, testing natin itong mga dalawang motor natin na to. Ayun oh, nausok oh.
Wug, ang angas mga tropa. Sakto, buti pumunta tayo sa may shop na yun. Nakabili tayo ng bagong Black Ninja at saka big bike ni Raider 150. Ayos na ayos. Eto mga tropa, rides muna kami. Mga small CC lang, no. Ayun oh, hataw to boy. Grabe, ito na, niyukuan ko na oh. Oh, wala nang makakahabol sa akin. Hinataw ko na eh. Eh talaga namang dire-diretso yung kalsada. Kaya burado talaga ang mga kalaban ko kung meron man. Ayun oh, apakatulin pala na itong motor na to. Saktong-sakto, ops. Downshift tayo mga tropa. Malapit na ako sa may ano eh. Ay no, sa may syudad oh. Let's go. Teka, nasa na si Dokleng? Mukhang nawala si Dokleng ah. Ayun, nakakasunod pa siya boy. <laughs> Tara, sunod ka sa akin Dokleng. May pupuntahan tayong magandang lugar dito na pwedeng pag-ridesan. Ayan oh. Ops. Wala, burado na talaga siya guys. Uy, grabe. Ang sarap talaga i-rides nito mga tropa. Uy, overtake si Dokleng. Ang tulin. <laughs> Grabe, binombetan pa ako nun pagka-overtake niya sa akin. Apakabangis talaga nito ni Dokleng eh. Ops, teka lang Dokleng, standby muna tayo dyan sa may tulay. Slow down guys, slow down. Ayun oh, slow down kami mga tropa. Ops, ang lakas ng preno. Ayun oh, uy, uminto agad yung gulong ko. Nakita nyo ba yun? Medyo nag-slide. Teka, baba muna tayo mga tropa. Patayin mo muna makina na sa'yo, Dokleng.
Eto idol, ayos na.
Uy, ayos na ba? Tignan nyo mga tropa oh. <laughs> Naka-center stand yung Raider 150 niya. Yung sa akin naman, Raider 150 na big bike. Dito nga pala kami sa may napakalaking tulay. So inalis ko nga pala muna yung helmet ko para presko talaga. Ano Dokleng, talon nga tayo dito sa may bakal. Pwede kaya yan?
Nako idol, wag na. Baka mamaya malaglag pa tayo dyan eh.
Ayaw nga no. Tara, wag na tayong tumawid dyan sa may bakal. Tingnan nyo ba naman oh, napakalaking bilog niyan. Tsaka nagmumukha siyang madulas. Baka pag tumapak ako dyan, eh malaglag ako boy. Oh no, yari. <laughs>
Kaya nga idol, kung ako sa'yo, tara, rides pa tayo.
Sige sige, rides pa tayo. Sakay na ako dito. Yan. Oy, naku, nangyari sa motor ko, Dokleng, nakalas. Ako, ulitin ko nga. Ayan oh, nakalas-kalas na yung motor ko, Dokleng. Ayun, okay na. Nagbabag lang pala mga tropa. Nako, nalaglag yung motor ko. Nasaan na yun?
Ako idol, saan napunta yung motor mo?
Hindi ko alam. Nalaglag ata dun sa may dagat. Oh no.
Ako idol, paano na yan?
Pwede ba akong umangkas dyan, Dokleng?
Hindi ko alam eh. Testing natin idol.
Naku, hindi yata pwede mga tropa. Sige, gagamitin ko na lang yung binili ko kaninang Black Ninja na big bike. So ito mga tropa, Black Ninja na nga pala yung ginamit ko. Ayan oh, niyukuan ko na mga tropa. Check natin kung anong maganda dun sa dulo. Baka may meet up place pala dun na pwede nating gamitin at pagtambayan guys. Ayun oh, malapit naman na tayo sa pinakadulo eh. Dire-diretso lang to.
One eternity later.
Eto guys, so nandito na kami sa may syudad oh. Ayos! Meron kaming kasama ditong nakamotor din, oh, Raider 150 na Sari Manok. So magpapagasolina pala muna kami. Medyo mahaba kasi yung nilakbay namin eh. Teka nga lang, park ko nga muna si Ninja at patay ng makina. Yo, nandito na kami. May kasama pa kaming tropa. Nag-rides na rin at magpapagasolina. Kaya mga tropa, dito ko muna tatapusin ang video. Kung gusto niyo sumama, huwag niyo kalimutang syempre mag-like para mailibre ko na rin kayo ng full tank sa mga big bike nyo.